BangonCebu Trends Worldwide. Sa gitna ng unos at pagkawasak, isang hashtag ang nagsilbing liwanag sa dilim. Bangon Cebu. Mula sa mga guho ng bahay at mga lansangang puno ng putik, bumangon ang mga kwento ng pag-asa, bayanihan at pananalig. Milyon-milyong Pilipino sa loob at labas ng bansa ang nagbahagi ng kanilang mga karanasan at tulong. May mga netizen na nagpaabot ng donasyon, may mga volunteer na nagluto para sa mga evacuee, at may mga simpleng tao na nagbigay ng inspirasyon sa pamamagitan ng kanilang mga salita. Sa bawat post, larawan at video, makikita ang tibay ng mga Cebuanong hindi kailanman sumusuko. Isang lola ang nagpasalamat habang nakaupo sa tabi ng nasirang bahay, isang grupo ng kabataan ang naglinis ng mga kalsada, at isang pari ang nagsabing, mas malakas ang pananampalataya kaysa sa bagyo. Habang kumakalat ang hashtag sa buong mundo, sumiklab ang damdaming Pilipino, ang pagkakaisa sa gitna ng trahedya. Hindi lang Cebu ang bumangon, kundi ang buong bansa. Sa mga sumunod na araw, tuloy-tuloy ang pagdaloy ng tulong at pag-asa. Ang mga paaralan ay muling nagbukas bilang pansamantalang tahanan. Ang mga artista at influencer ay naglunsad ng mga online fundraiser at maging mga bata ay nagbigay ng maliit na donasyon mula sa kanilang alkansya. Sa bawat share at like, ramdam ang malasakit ng mundo para sa Cebu.